Merry Christmas! Merry Christmas, Ming Ming! Kumakain na yung mga pusa ko, mga lodi. Ayan, yung mga pusa ko, mga kuting ko. Ah. Ayan. Pito yan sila. Lima yung anak, isang mama at saka isang tatay. Hindi nagmana sa tatay yung mga kuting ko, mga lodi. Nagmana lahat sa nanay. Kaya ayan, ang ganda-ganda nila tingnan. Diba? Oh. Ang ganda-ganda, oh. Ang, ang healthy pa nila, oh. Yan yung ulam nila, mga lodi, isda. Isda yung ulam nila. Oh. Isda at saka rice. Ay. Yun lang naman ang libangan ko dito, mga lodi. Kasi ako lang namang mag-isa. Pusa at saka aso. Hmm. Ayan. Oh. Nakakatuwa sila tingnan, di ba? Hmm. Kumakain sila. Ayan, malapit na maubos. Oh. Shush. Ah, busog na yung iba. Pero yung ano, yung, yung iba, gutom pa. Ayan.